Hello, good evening. This is Oxcy TV, no? Ato ta karon sa Basak.
This is my.
So,
This is your.
Good morning. Don't forget kung bago po kayo sa akong channel, no? Don't forget to subscribe. Pero before po anak mo sa Basak, just kuan sa itong video sa intro.
Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan.
Hey. So karon siya. Padung ta. Ha? Parisi <laughs> hugaw kay ko eh. Di lagi na matay lagi na kong klong, grabe ko na klong. Kamo lagi na. Kamo lagi na lagi. <laughs> Ha? Oh, kamo lagi na. Madumog basak. So karon siya madumog basak, by the way, as po sa balik. So guys, padung dito sa basak karon, no, kay magbagis ta dito. Wa mo kasabot og bagis. Ato lang i-video kung say kuan siya. Basta karon siya mura tanig sundao. Purong-purong ta, murag kurik. Guys, don't forget guys to watch, like, share this video. Hopefully nga ma-enjoy mo. Sa bago sa sa akong channel, by the way, si Oxcy TV ni. Sa bago sa akong channel, don't forget to subscribe, like, share, and subscribe. Before na din, no, ato siyang i-off sa ni kadiyot kay medyo layo-layo pa tong baktas, no. Baktas naman to, guys. Si itong sumpay guys sa atong kuan karon. So nata karon sa basak. So ang kanyang kuan siya is mo ni pag planting rice, kumbaga mo ni pagtanom. So oh guys, so mo ni mananumay guys, no. Before day ta magsugod guys, buhatag pamtam ni.
Ayan guys, no, ha. Muna kinabuhi sa probinsya guys. Sa panahon sa ating tanom guys. Kuan guys ha. Magtanom nya. Ako guys ani guys, wa ko laing buhat guys, pero duwa-duwa ni basak. Ah. Ayan. Ano? So mga Ninja Turtle ni po. <laughs> Mga Ninja Turtle ni guys. Mo jud pagkatima to guys no, gikapoy jud maayo guys. Bahala gikapoy to guys, basta padayon ta sa vlog guys. So, ayun no. Natima na jud. So dira guys oh. Tima na jud guys ang atong trabaho guys. Thank you. <laughs> Muna trabaho pinubre guys no. So karon guys, tanawa kong kuan guys, tanawa guys oh. Lapo kay ko. Okay, out na ko ha.